Hello eighteens! Welcome back to my channel. Update tayo. Ito talaga ang dream come true ni Stell Ajero ang makasama ang nag-iisang Erik Santos sa isang concert sa Canada. Kaya naman ito nga ang pinaghahandaan ni Stell, ang bumirit kasama si Erik Santos. Ito ay malaking bagay ang pagtanghal sa entablado kasama ang nag-iisang Erik Santos at isang milestone sa kanyang buhay bilang isang artist o singer, hindi lang sa buong mundo kundi sa Pilipinas at buong O P M Music.